Sa gitna ng abalang restaurant, sa ilalim ng umiikot na ceiling fan at sa tunog ng mga kubyertos, may isang batang lalaking nakaupo sa wheelchair, tahimik at tila walang sigla. Ang kanyang mga mata, nakatitig sa sahig, ay tila nagtatago ng isang kwentong hindi masabi. Ngunit isang simpleng waitress, sa isang desisyong hindi inakala, ang nagparamdam sa kanya na siya ang pinakamaliwanag na bituin sa silid, hindi lang sa sandaling iyon, kundi sa bawat araw. At ang amang laging abala, isang makapangyarihang negosyante na nakatago sa likod ng kanyang suite, ay may inihandang sorpresang magpapabago sa buhay ng dalagang ito. Isang regalo na magpapatunay na ang kabutihang loob ay may sariling liwanag na nagbubukas ng mga pintuang hindi mo inakala. Pakinggan ang kwento ng isang pusong mapagbigay at ng isang biyayang bumalik ng higit pa sa inaasahan. Si Sarah, dalawampu't limang taong gulang, ay isang waiter sa isang sikat na restaurant sa loob ng isang malaking mall sa sentro ng lungsod. Ang kanyang trabaho ay simula ng kanyang umaga, o minsan, bago pa man magsimula ang umaga, at katapusan ng kanyang gabi. Madalas, bago pa sumikat ang araw, naroon na siya, inaayos ang mga upuan, nililinis ang mga mesa, at naghahanda para sa panibagong araw ng paglilingkod. Ang simoy ng sariwang kape at ang amoy ng bagong lutong pandesal mula sa katabing bakery ang madalas na bumubati sa kanya sa umaga, nagbibigay ng panandaliang ginhawa bago sumabak sa mahabang oras ng pagod at pakikipag-ugnayan sa daan-daang tao. Ang kanyang uniporme, kahit luma na, ay lagi niyang sinisigurong plansado at malinis, sumasalamin sa kanyang dedikasyon. Si Sarah ay hindi lang basta waiter, siya ang ate, ang ina, ang taga-suporta para sa kanyang pamilya sa probinsya ng Batangas. Siya ang panganay sa apat na magkakapatid, at sa pagkakalayo ng kanilang ama na isang mangingisda, at ang ina na abala sa kanilang maliit na sakahan, sa kanyang mga balikat nakasalalay ang pagpapaaral sa kanyang mga kapatid. Hindi biro ang gasto sa matrikula, sa mga libro, sa baon, at sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Ang kinikita niya sa restaurant, na madalas ay sapat lang para sa pang-araw-araw na pamasahe at pagkain, ay pilit niyang pinagkakasya. Bawat sentimo ay tinitimbang, bawat tip ay itinuturing na biyaya, at madalas ay inilalaan niya ito sa isang garapon para sa edukasyon ng kanyang mga kapatid. Ang kanyang pagkain sa restaurant ay kadalasan ay ang mga tirang kanin at ulam na pinapayagan nilang kainin, o kaya naman ay isang simpleng kape at tinapay. Sa kanyang boarding house, na malapit sa isang abalang kalsada kung saan laging may pumaparadang tricycle, madalas siyang nakikipag-usap sa kanyang ina sa telepono. Kinukwento ang kanyang maghapon habang pinapakinggan naman ang mga balita mula sa bukid. Madalas, sumusulpot ang usapan tungkol sa mga bayarin, sa kuryente na umabot na naman, sa bigas na paubos na, sa matrikula na kailangan ng bayaran.
Sa bawat salita, kumikirot ang kanyang puso, ngunit hindi iyon kailanman naging dahilan upang mawala ang kanyang likas na kabutihang loob o ang ngiti sa kanyang mga labi. Alam niya na ang kanyang ngiti ay hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang pamilya, isang simbolo ng pag-asa at pagtitiis. Kilala siya ng kanyang mga kasamahan bilang si Sarah na laging nakangiti, laging handang magbigay ng ekstra serbisyo. "Sarah, ang galing mo talagang ngumiti, parang hindi ka napapagod," biro minsan ni Mang Ben, ang matandang cook, habang nag-aalok sa kanya ng isang mainit na pandesal. Ngunit sa kanyang loob, alam niya ang bigat ng bawat ngiti. Ang ngiti ay kanyang sandata, ang kanyang pananggalang sa mga pagsubok. Naniwala si Sarah na ang bawat tao, gaano man kaliit o kalaki ang kanilang papel sa mundo, ay may kakayahang magbigay ng pag-asa. Madalas, kapag may nakikita siyang batang umiiyak sa isang mesa, lumalapit siya, nagbibigay ng libreng candy o isang maliit na laruan na kanyang binibili sa sari-sari store ni Aling Tess, sa kabila ng kanyang sariling kakulangan. Ang simpleng pagkilos na ito ay nagbibigay kasiyahan sa kanya, isang munting paalala na sa kabila ng lahat, mayroong kagandahan sa mundo, at ito ay nagsisimula sa maliliit na gawa ng kabaitan. Isang hapon, bahagyang humina ang daloy ng mga tao sa restaurant. Isang tahimik na hapon na pinupuno ng tunog ng mga naghugas ng pinggan sa kusina at ng malalayong tawanan mula sa mga dumadaan sa mall. Dahan-dahan, pumasok ang isang lalaki. Nakasuot siya ng isang mamahaling dark gray suit. Ang kanyang buhok ay mayroong mga uban na nagpapakita ng kanyang edad, mga nasa edad singkwenta. Ang kanyang tindig ay matikas, at ang kanyang mukha ay mayroong seryosong ekspresyon. Sa kanyang tabi ay isang batang lalaki na nakasakay sa isang modernong wheelchair. Mga sampung taong gulang siguro ang bata, ang kanyang mga mata ay madalas na nakatitig sa sahig, at ang kanyang mga balikat ay bahagyang nakuyom, tila mayroong mabigat na pasanin. Ang kanyang buhok ay malinis na nakasuklay, at ang kanyang damit ay maayos, ngunit ang kanyang aura ay puno ng kalungkutan. Hindi siya umiimik at ang kanyang mga mata ay tila walang buhay. Inalalayan ng isang security guard ang lalaki at ang bata sa isang mesa na nasa sulok, malayo sa ingay ng kusina at sa labis na ingay ng mall. Ang lalaki, na pagmamay-ari ng isang high-end na cellphone, ay tila abala sa kanyang trabaho, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa screen, tila wala sa paligid. Ang kanyang atensyon ay nasa tawag, at ang kanyang mga salita ay may bahid ng pagmamadali at otoridad. Habang papalapit si Sarah, napansin niya ang malalim na kalungkutan sa mukha ng bata. Kahit na sinisikap ng lalaki na mag-order para sa kanyang anak, "Marco, ano ang gusto mo, anak? Italian spaghetti ba o burger steak? Bilisan mo, may importante akong meeting." Halos hindi pa rin nagsasalita si Marco. Umiling lang siya, ang kanyang tingin ay nanatili sa sahig, tila hindi siya nakikinig sa kanyang ama. Ang tanging sagot niya ay isang mahinang pag-iling ng ulo.
Sa loob ni Sarah, nakaramdam siya ng isang kurot sa puso. Naalala niya ang kanyang mga kapatid, ang kanilang sigla at pagiging masayahin. Ang batang ito ay tila isang bukal na natuyo, isang ilog na nawalan ng agos. Alam ni Sarah na mayroon siyang pagkakataon para magawa ang isang bagay, kahit maliit lang, upang mabigyan ng kaunting liwanag ang araw ng batang ito. Naramdaman niya ang isang bahagyang kaba, dapat ba niyang kausapin ang bata ng direkta? Hindi kaya magalit ang ama? O baka masayang lang niya ang oras niya sa pagkausap sa isang customer na hindi naman halos umiimik? Naisip niya ang supervisor niyang si Miss Reyes, na laging nagpapaalala na bilisan ang serbisyo. Ngunit ang kanyang puso ay nagtulak sa kanya na gawin ang sa tingin niya ay tama, na sundin ang kanyang damdamin, na huwag maging formal o strikto. Lumapit si Sarah sa kanilang mesa, ang kanyang ngiti ay mas malawak at mas totoo kaysa dati. "Magandang hapon po," bati niya, ngunit sa halip na tumingin sa ama, dahan-dahan siyang lumuhod para magpantay ang kanyang mata sa mata ni Marco. Sa ganoong paraan, nakita niya ang malalim na asul ng mga mata ng bata, na tila nagtatago ng isang kwento. "Magandang hapon po, kuya," bati niya kay Marco, na para bang matagal na silang magkakilala. Ang kanyang boses ay malambing at mapagkalinga. "Ano po ang gusto ninyong kainin ngayon? May paborito ba kayong ulam dito sa restaurant, o gusto niyo po bang subukan ang aming special of the day?" Nagulat si Marco sa paglapit ni Sarah. Sa unang pagkakataon, tila nabigla ang kanyang mga mata at inangat niya ang kanyang ulo. Ang kanyang tingin ay nakatuon kay Sarah, ang kanyang mga mata ay may bahid ng pagtataka at pag-asa. Nilingon niya ang kanyang ama, tila naghahanap ng pahintulot. Ang lalaki, na ngayon ay nakatitig kay Sarah, ay tila nagulat din sa kanyang kilos. Nagpakawala siya ng isang tahimik na buntong hininga, at isinara ang kanyang telepono, ang kanyang atensyon ay ngayon ay nakatuon na kay Sarah. "Marco, anak, sige sabihin mo kay Ate Sarah ang gusto mo," sabi ng ama, ang kanyang boses ay bahagyang nagbago, tila may pagkilala sa ginagawa ni Sarah, o marahil ay isang bahagyang pagtataka. Ngumiti si Sarah, mas banayad, mas mapagkalinga. "Kung wala pa po kayong naiisip, Kuya Marco, mayroon po kaming masarap na spaghetti at crispy fried chicken, at ang aming chicken po ay malambot at hindi po matigas. Alam ko po, dahil favorite ko po yan, at ang daming bata ang natutuwa rito. Kung gusto niyo po, mayroon din po kaming ice cream for dessert, para po mas masaya." Bahagyang ngumiti si Marco, isang maliit na kurba sa kanyang labi na halos hindi nakikita ngunit sapat para makita ni Sarah. Pagkatapos, dahan-dahan siyang tumango, ang kanyang ulo ay bahagyang gumalaw.
"Spaghetti po at at chicken po," bulong niya, ang kanyang boses ay halos hindi marinig, ngunit sapat para marinig ni Sarah. "Mahusay! Napakagaling na pagpili," bulong ni Sarah, na tila sila lamang ang nag-uusap. Habang kinukuha niya ang order, napansin niya ang mga dekorasyon sa kisame ng restaurant, maliliit na bituin na nakasabit at kumikinang, na tila nagbibigay buhay sa buong lugar. Ang bawat bituin ay mayroong sariling liwanag at nagbibigay ng kakaibang kagandahan. Napansin niya ang pagtaas ng tingin ni Marco sa mga bituin na iyon at ang isang malalim na paghanga sa kanyang mga mata. Sa isang saglit na pagtalikod ng ama, naabala sa isang mahalagang tawag sa telepono na muling bumalik, naisip ni Sarah ang isang bagay. May naiwang art supplies mula sa isang kamakailang promosyon ng mga bata at naisip niyang gamitin ito. Nang dumating ang pagkain ni Marco, isang plato ng spaghetti na mayroong extra cheese at isang malaking piraso ng manok, nagdala rin si Sarah ng isang piraso ng papel mula sa counter at isang ballpen. Tahimik niyang inilagay ito sa tabi ng plato ni Marco. Habang kinakain ni Marco ang kanyang pagkain, pinagmasdan siya ni Sarah. Sa tamang pagkakataon, at sa isang mabilis na kilos, tahimik na iginuhit ni Sarah sa gilid ng kanyang placemat ang isang malaking bituin na may maliit na mga linya sa paligid nito upang magbigay kilig. Ang kanyang mga kamay ay gumalaw ng mabilis, ngunit may pag-iingat. Nang ibigay niya ito kay Marco, kinindatan niya ito na para bang sila ay mailihim. "Para po sa'yo, Kuya Marco. Ikaw po ang star namin dito ngayon," bulong ni Sarah, ang kanyang ngiti ay nakakakuha ng atensyon. Biglang lumiwanag ang mga mata ni Marco. Isang tunay na ngiti ang sumilay sa kanyang labi, ang pinakamalaki at pinakatotoong ngiti na nakita ni Sarah mula sa kanya. Ang kanyang mga pisngi ay bahagyang namula at ang kanyang mga mata ay kumikinang sa tuwa. Hawak niya ang papel na parang ito ay isang gintong medalya na nagpapakita ng isang mahalagang kayamanan. Tumingin si Mister Ramirez, ang ama, at nakita ang pagbabago sa kanyang anak. May isang bahagyang pagkunot ng noo sa kanyang mukha, at pagkatapos ay isang kislap ng pagtataka, at unti-unting paghanga sa kanyang mga mata. Hindi niya akalain na isang simpleng guhit ay magbibigay ng ganoong kalaking kagalakan sa kanyang anak. Isang simpleng iginuhit na bituin, ngunit ito ay tila naging isang tanglaw sa tahimik na mundo ni Marco, isang pag-asa sa kanyang nalulungkot na puso. Mula noon, naging regular na bisita sina Marco at ang kanyang ama sa restaurant. Laging sa seksyon ni Sarah sila umuupo. Para bang mayroon silang sariling maliit na sulok sa loob ng abalang restaurant, isang lugar kung saan ang tahimik na ngiti ni Marco ay nagiging mas maliwanag sa bawat pagdaan ng araw. Napansin din ni Sarah na hindi lang si Marco ang may pagbabago, kundi maging ang kanyang ama.
Si Mister Ramirez, na dating laging abala sa telepono, ay unti-unting naglalaan ng mas maraming oras upang panoorin ang mga interaksyon ni Sarah at Marco. Madalas, nakikita siyang nagmamasid mula sa malayo, ang kanyang mga mata ay mayroong kakaibang pagtataka at pag-iisip. Hindi niya maintindihan kung paano nagawa ng isang simpleng waitress na makapagdulot ng ganoong kalaking epekto sa kanyang anak. Sa bawat pagbisita, nagdadala si Sarah ng maliliit na sorpresa para kay Marco. Minsan, isang napkin na tiklop na naging isang maliit na ibon na tila lilipad sa kanyang kamay na nagpapahanga kay Marco. Minsan, isang simpleng guhit ng pusa na may malaking mata at mahabang bigote na nagpapatawa kay Marco ng malakas. At minsan, isang maliit na riddle na sinasagot niya kay Marco, tulad ng, ano ang lumilipad sa gabi pero walang pakpak? Hint, kumikinang siya. Ang ang bituin, Ate Sarah, sagot ni Marco, ang kanyang boses ay mas malakas at mayroong sigla, at ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa kasiyahan. Tuwing nakikita ni Marco ang mga ginagawa ni Sarah, tila nagiging mas maliwanag ang kanyang aura. Naging mas madaldal siya, at nakakapagbahagi na ng kanyang mga iniisip kay Sarah, bagaman minsan ay pabulong lamang. Nagsisimula na siyang magtanong, magbahagi ng kanyang mga panaginip at magkwento tungkol sa kanyang araw. Nalaman ni Sarah na mahilig pala si Marco sa mga kwento, lalo na sa mga kwentong may kinalaman sa mga bayani at salamangka. Kaya naman, sa bawat pagbisita niya sa kanilang mesa, bukod sa pagkuha ng order at pagdadala ng pagkain, naglaan din si Sarah ng ilang minuto upang ikwento kay Marco ang mga istoryang imbento niya, kung saan si Marco ang bida. Isang araw po, Kuya Marco, simula ni Sarah, ang kanyang boses ay malambing at puno ng imahinasyon, nasa isang malaking kaharian ka po, at ikaw ang tagapagligtas. Mayroon kang kapangyarihang maging bituin, at ang bawat bituin sa langit ay iyong kaibigan. Ang iyong wheelchair ay naging isang karwaheng lumilipad, at ang iyong pagtawa ay ang nagpapaliwanag sa bawat sulok ng kaharian na nagpapatalo sa anumang kadiliman. Dinudugtungan niya ito sa bawat araw, na para bang isang teleserye para lamang kay Marco, na laging naghihintay sa susunod na kabanata na may pananabik sa kanyang mga mata. Ang mga kwentong ito ang pinakamamahal ni Marco. Habang nakikinig, tila nakikita ni Sarah ang mga mata ni Marco na naglalakbay sa malalayong lugar, sa mundong puno ng kababalaghan. Nakita niya ang kanyang pag-asa, ang kanyang imahinasyon na lumalabas. Naging mas masigla siya sa pagkain, mas masaya, at nagtatanong na rin kung kailan sila babalik sa restaurant para muling makinig sa kwento ni Ate Sarah. Sa bawat pagbabago kay Marco, may pagbabago din sa ama. Madalas, nakikita ni Mister Ramirez na may ngiti sa labi habang nakikinig sa kwento ni Sarah, na para bang nakikita niya ang dating sigla ng kanyang anak na matagal nang nawala. Minsan, nahuhuli pa ni Sarah si Mister Ramirez na nakangiti ng malalim habang pinapanood sila. Subalit, ang labis na paglalaan ng oras ni Sarah kay Marco ay nagdulot din ng ilang pagsubok.
Minsan, sa sobrang pagkabahala ni Sarah sa kanyang oras ng pahinga o sa kanyang mga gawain, may pagkakataon na siya ay napapagalitan ng kanyang supervisor. "Sarah, kailangan mong bilisan ang trabaho mo. Hindi ka pwedeng magtagal sa isang customer lang, kahit na mayaman pa sila," paalala ni Miss Reyes, ang kanyang supervisor, na may bahid ng pagkayamot at pagdududa. May mga kasamahan din siyang nagbubulungan, "Tignan mo si Sarah, nagpapakyut lang sa mayaman. Gusto lang yata ng malaking tip. Ang daming effort para sa isang bata." Sa mga sandaling iyon, nakakaramdam si Sarah ng kirot, ng pagdududa. Tama ba ang ginagawa niya? Hindi ba siya nagiging pabigat sa restaurant? Hindi ba siya nagiging pabaya sa kanyang ibang tungkulin? Ngunit sa tuwing nakikita niya ang ngiti ni Marco, ang kanyang mga mata na puno ng kagalakan, alam niyang sulit ang lahat. Ang pagdududa ay nawawala at ang tanging nagtutulak sa kanya ay ang kaligayahan na nakikita niya sa mga mata ng bata, isang kaligayahang hindi mabibili ng pera. Ang simpleng pagmamalasakit na iyon ang naging kislap sa buhay ni Marco at hindi niya kayang ipagkait iyon. Nagsisikap siya na mas mabilis kumilos sa ibang gawain para lang makahanap ng sandali para kay Marco, sinisiguro na walang customer ang mapapabayaan. Ang pagod ay kanyang tinitiis, ang mga pagbulong ay kanyang hindi pinapansin, dahil alam niya sa kanyang puso na ang ginagawa niya ay para sa isang dalisay na layunin at ang tunay na gantimpala ay ang ngiti ng bata. Isang araw, hindi pangkaraniwan ang sigla ni Marco. Masigla niyang binati si Sarah, ang kanyang boses ay may bahid ng pananabik, na tila hindi makapaghintay na ibahagi ang isang malaking balita. "Ate Sarah! Sinabi po ni Papa, siya po ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo. At siya po ang nagpatayo ng mga malls na ito at marami pang iba. Sinabi niya po na magaling din po kayo," biglang sabi ni Marco, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa pagmamalaki at kagalakan na tila ibinabahagi niya ang isang lihim na kayamanan. Pagkatapos, bigla siyang tumahimik, tila napagtanto na nakapagsalita siya ng sobra, at nilingon ang kanyang ama, na ngayon ay nasa likuran na niya. Lumapit si Mister Ramirez sa mesa, ang kanyang mukha ay may ngiti, isang ngiting bihirang-bihira sa kanya, at lalo itong nagpakita ng kanyang kakaibang karisma at pagiging tao. Hindi ito pilit, kundi isang ngiting may bahid ng pasasalamat na nagmumula sa kaibuturan ng kanyang puso. "Sarah," simula niya, ang kanyang boses ay malumanay ngunit mayroong bigat ng sinseridad, "salamat sa iyo." Nagulat si Sarah. Ang kanyang puso ay kumabog ng malakas. Hindi niya inaasahan ang gayong pagpapakita ng damdamin mula sa seryosong amang ito. "Para po saan, sir?" tanong niya, ang kanyang tinig ay halos pabulong, at ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa pagtataka. "Alam mo, si Marco matagal na siyang tahimik," ani Mister Ramirez, ang kanyang tingin ay nakatuon kay Marco na ngayon ay abala sa kanyang iginuhit na bituin.
Ang kanyang mga mata ay may bahid ng kalungkutan nang sabihin niya ang mga sumunod na salita. Dahil sa kanyang kalagayan, ang kanyang katawan ay mahina at lubhang limitado ang kanyang pisikal na aktibidad. Mayroong isang sakit na bumabalot sa kanyang katawan na nagpapahirap sa kanya na makihalubilo. Dahil dito, unti-unti siyang nawala ng sigla, nawala ng ganang makipag-ugnayan sa mundo. Ang kanyang mundo ay naging maliit at limitado. At sa loob ng ilang taon, halos hindi siya nagsasalita, ang kanyang boses ay halos hindi marinig, na tila ba ayaw niyang makipag-ugnayan sa sinuman. Naging tahimik ang mundo niya, na tila ba nakakulong siya sa isang piitan na siya lang ang nakakakita. Lumapit pa si Mister Ramirez kay Sarah, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa kanya, puno ng pagkilala at paggalang. Ikaw, Sarah, sa loob lamang ng ilang linggo, pinaramdam mo sa kanya na siya ay bida. Na siya ay may boses. Na siya ay mahalaga. Binigyan mo siya ng dahilan upang muling mangarap at makita ang ganda ng mundo, kahit na limitado ang kanyang pagkilos. Higit pa sa lahat ng mamahaling therapy na naibigay ko sa kanya, higit pa sa lahat ng mga eksperto na aking kinonsulta, ang simpleng kabaitan mo ang nagbigay buhay sa kanya. Naging masaya ang anak ko dahil sa iyo. At para sa isang ama, walang mas hihigit pa sa makita ang kanyang anak na muling nakakangiti, muling nakakapagsalita, at muling nakakakita ng pag-asa. Naging emosyonal si Sarah, ang kanyang mga mata ay bahagyang lumuha, ang kanyang lalamunan ay tila nabara, at ang kanyang dibdib ay puno ng kakaibang damdamin. Hindi niya inakala na ang maliit na bagay na kanyang ginawa ay magbibigay ng ganoong kalaking epekto. Wala po iyon, sir. Mahal ko po ang mga bata. At si Marco po, napakabait niyang bata. Hindi po ko nagdadalawang isip na tulungan siya. Ang ngiti lang po niya ay sapat na. Ngumiti si Mister Ramirez, isang ngiting nagpakita ng kanyang tunay na pagkatao, hindi lang isang makapangyarihang negosyante, kundi isang amang may puso. Alam mo bang isa ako sa mga may-ari ng chain ng restaurants na ito, Sarah? Tanong niya, na ikinagulat ni Sarah. Ang kanyang mga mata ay nanlaki sa pagkabigla, at ang kanyang panga ay bahagyang bumagsak. At hindi lang yan. Ako si Ginoong Antonio Ramirez, ang I F ng Ramirez Group of Companies. Kami ang nagmamay-ari ng mga malls na ito, mga hotel, at mga resort sa buong bansa, at maging sa ibang bansa. Mula sa pinakamalaking gusali hanggang sa pinakamaliit na sari-sari store na aming tinutulungan. Malawak ang aming network. Napakurap si Sarah. Hindi niya inakala na ang seryosong lalaking ito na laging nakasuot ng suit ay isa sa pinakamayaman at pinakamakapangyarihang tao sa bansa. Isang malaking gulat ang kanyang naramdaman na halos hindi niya maintindihan. Ang kanyang mga kasamahan na palihim na nagmamasid mula sa counter ay halatang nagulat din, ang kanilang mga mata ay nakatuon sa kanilang direksyon.
Inabot ni Mister Ramirez kay Sarah ang isang propesyonal na card na may logo ng Ramirez Group of Companies na mayroong malaking E at isang bituin sa gitna. "Sarah, gusto kitang tulungan. Nakita ko ang iyong galing. Ang iyong kabutihang loob. Ang iyong dedikasyon. Hindi lang sa pagiging waiter, kundi sa pagiging isang tao na may puso para sa kapwa. Nakita ko ang iyong potensyal na lumago at maging mas malaki pa." Pagkatapos ng ilang araw, habang nasa trabaho si Sarah, nakatanggap siya ng isang tawag. Isang imbitasyon. Isang imbitasyon sa isang panayam. Ang kanyang puso ay kumabog ng malakas, at ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig. "Mula po ito sa opisina ni Mister Ramirez," sabi ng boses sa kabilang linya, para po sa isang espesyal na kaganapan. Ngunit hindi ito para sa isang posisyon sa restaurant o sa kumpanya ni Mister Ramirez. Ito ay isang imbitasyon para sa isang espesyal na kaganapan sa isang bagong bukas na eksklusibong resort na pagmamay-ari ni Mister Ramirez na matatagpuan sa isang liblib at magandang lugar sa Palawan. Nakasaad sa imbitasyon na kasama ang buong pamilya ni Sarah at si Marco. Hindi siya makapaniwala. Dumating ang araw ng kaganapan. Kinakabahan si Sarah, ngunit mayroong rin siyang kagalakan. Ang kanyang mga kapatid ay tuwang-tuwa sa ideya ng pagpunta sa Palawan. Sa eroplano pa lang, nakita niya ang ganda ng Palawan, ang malawak na asul na dagat, at ang mga berdeng isla. Nang dumating sila sa resort, nagulat si Sarah sa ganda ng lugar. Ang resort ay matatagpuan sa tabi ng isang asul na asul na dagat, na mayroong pinong buhangin, na papalibutan ng malalagong halaman at mga niyog. Ang mga villa ay gawa sa native na kawayan at kahoy, ngunit modernong-moderno ang disenyo at mayroong lahat ng amenities. Mayroon itong isang malaking observatory na idinisenyo para sa stargazing, na mayroong malaking teleskopyo at komportableng mga upuan, at ang kisame ay puno ng mga kumikinang na bituin. Habang nakaupo sila ni Marco sa loob ng observatory na napapalibutan ng mga projected na bituin sa kisame, na tila nasa loob sila ng isang kalawakan, lumapit si Mister Ramirez, ang kanyang mukha ay may bahid ng kagalakan at pagmamalaki. Si Marco naman ay tila isang batang nasa loob ng isang laruan, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa paghanga at tuwa. "Ate Sarah, ang ganda po dito. Parang nasa kalawakan po tayo," sigaw ni Marco, ang kanyang boses ay puno ng sigla. "Sarah," simula ni Mister Ramirez, ang kanyang boses ay malalim ngunit may tunog ng pagmamahal. Ang kanyang mga mata ay nakatuon kay Sarah, at mayroong isang bahagyang pag-iyak sa kanyang tinig.
Ang aming pamilya, lalo na si Marco, ay labis na nagpapasalamat sa iyo. Hindi mo lang pinaramdam na espesyal si Marco, kundi binigyan mo siya ng dahilan upang muling mangarap at makita ang ganda ng mundo. Nakita ko ang ningning sa kanyang mga mata, ang sigla na matagal nang nawala, ang pag-asa na akala ko ay hindi na muling babalik. Huminga siya ng malalim at ang kanyang mga mata ay nakatuon kay Sarah, puno ng paghanga. Bilang pasasalamat, at dahil sa nakita kong potensyal sa iyo, ang iyong galing, ang iyong kabutihang loob, ang iyong puso, at ang iyong dedikasyon sa paglilingkod, gusto kong mag-alok sa iyo ng full-funded scholarship sa isang prestihiyosong hospitality management school sa Manila. Lahat ng gastusin, mula sa matrikula hanggang sa baon, sa boarding house, sa mga libro, ay sagot namin. At pagkatapos mo, mayroon kang garantisadong posisyon sa isa sa aming mga high-end resort, na kung saan ikaw ang magiging manager. Hindi lang ito tungkol sa iyong kabaitan, Sarah, kundi sa iyong talino at tunay na puso na mayroong malaking kapasidad na gumawa ng mas malaking epekto sa buhay ng iba. Hindi makapaniwala si Sarah. Isang scholarship. Isang posisyon bilang manager sa isang resort. Ito ay higit pa sa kanyang pinangarap. Ito ay isang pangarap na hindi niya kailanman inakala na matutupad. Ang kanyang mga tuhod ay bahagyang nanginig at ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginig. Isang butil ng luha ang gumuhit sa kanyang pisngi na sinundan ng marami pa hanggang sa bumaha ang kanyang mga mata. Niyakap niya si Marco, ang kanyang puso ay puno ng pagmamahal. Maraming salamat po, sir. Hindi ko po alam ang sasabihin ko. Maraming marami pong salamat. Ito po ay isang malaking biyaya. Ngumiti si Marco, ang kanyang mukha ay maliwanag, at iniabot kay Sarah ang isang maliit na papel na iginuhit niya. Isang bituin na may mga kislap at mayroong bahaghari sa paligid, at sa loob nito, ang nakasulat ay Ate Sarah, D V Star. Niyakap ni Sarah si Marco ng mahigpit, ang kanyang mga luha ay patuloy na umaagos, at ang kanyang puso ay puno ng pasasalamat. Si Mister Ramirez naman ay tumapik sa kanyang balikat, isang tahimik na tanda ng paghanga at pagkilala, na para bang sinasabi niya na tama ang kanyang desisyon. Ang hangin ay napuno ng init, ng pag-asa, at ng mga bituin na tila kumikinang para sa kanila, saksi sa isang hindi inaasahang koneksyon na nagbago sa kanilang mga buhay. Simula noon, nagbago ang buhay ni Sarah. Ang kanyang mga kapatid ay nagpatuloy sa kanilang pag-aaral, walang alalahanin sa matrikula dahil sa tulong na ibinigay ni Mister Ramirez. Regular siyang tumatawag sa kanila, masaya na naririnig ang kanilang mga kwento sa eskwela at ang kanilang mga pangarap na unti-unti nang nagkakatotoo. Si Sarah naman, sa wakas ay natupad ang kanyang pangarap na makapag-aral at naging mas matagumpay sa kanyang bagong karera. Sa bawat araw na ginugugol niya sa pag-aaral, naroon ang pasasalamat sa kanyang puso, isang pasasalamat na hindi matutumbasan ng anumang salita.
Bagaman abala sa kanyang pag-aaral at sa kanyang bagong buhay bilang isang mag-aaral ng hospitality management, patuloy siyang dumadalaw kay Marco at Mister Ramirez. Ang kanilang relasyon ay naging mas malalim, mas pamilya. Madalas, naglalaan si Sarah ng oras upang makipagkwentuhan kay Marco. Ang kanilang mga kwento ay mas naging malalim at mas makabuluhan. Naging mas bukas si Marco sa kanya, at ibinabahagi na niya ang kanyang mga pangarap at ang kanyang mga takot. Ang mga kasamahan niya sa restaurant, na dati nagbibiro sa kanya dahil sa kanyang labis na pagmamalasakit, ngayon ay tinitingnan siya ng may paggalang at paghanga. Ang kwento niya ay kumalat sa buong restaurant, nagbigay inspirasyon sa iba na maging mas mapagbigay at mas magbigay ng atensyon sa mga maliliit na gawa ng kabaitan. Ang kwento ni Sarah ay patunay na ang maliit na butil ng kabutihang loob ay maaaring maging malaking puno ng pag-asa na nagbibigay ng bunga ng kagandahan at pagbabago. Ipinapakita nito na ang tunay na pakikipagkapwa-tao ay hindi naghahanap ng kapalit, kundi kusang nagbibigay at sa proseso ay nagbubukas ng mga pintuan na hindi inaasahan, na nagbibigay ng mga biyaya na hindi matutumbasan, at nagbabago ng mga buhay sa paraang hindi inaasahan. Ang isang simpleng iginuhit na bituin ay naging simbolo ng pagbabago, ng pag-asa, at ng di inaasahang koneksyon na nagbago sa buhay ng isang batang lalaki at ng isang abang dalaga. Naging paalala ito na ang bawat pagkilos ng kabaitan ay mayroong kakayahang magpalaganap ng liwanag. Ang kwentong ito ay isang paalala na sa bawat sulok ng ating bayan, sa bawat ordinaryong Pilipino, mayroong kwento ng kabayanihan, ng pagmamahal, at ng pag-asa. Mayroong mga taong, sa kabila ng kanilang sariling pagsubok at mga hamon, ay patuloy na nagbibigay ng liwanag sa mundo. At sa dulo, ang mga kwento ng tadhana at pag-ibig ay hindi lang nakasulat sa mga aklat, kundi nasa bawat isa sa atin, naghihintay lamang na ibahagi, naghihintay lamang na maging inspirasyon para sa iba, at magpatuloy sa paglalakbay ng buhay na may pag-asa at pagmamahalan.